Yan. Nandito kami ngayon. Naglalakad-lakad. Pampatanggal ng kolesterol sa katawan.
Patanggal ng stress.
<laughs> Pampatanggal ng stress kasi siyempre sa buong araw na ito, ang dami namin ginawa. Ito, marami din ginawa, marami pinuntahan. Na-stress siya sa mga pinuntahan niya, hindi sa trabaho.
Wala rin. Hindi nagtagumpay eh.
<laughs> Ayan, ang kasama namin.
Baka.
Hello. Hmm. Hoppa! Mga kwento-kwentuhan lang, tama na. Hello, oh, good evening. Ayan, dami. Ganitong oras marami mga naglalakad. Mga mga nagja-jogging. Jogging sa gabi. Meron din nagja-jogging sa umaga. Marami karamitan, kalimitan kasama ko. Siyempre, kasama rito kasama ko. Paano ba lakad? Ah, papunta doon. Pabalik tayo.
Oh, kasi pag nakita natin basketball, hinto na tayo.
Ayan. Okay. Ayan. Ito makikita dito lang kami sa loob ng compound. Ayan yung mga tirahan ng mga uh, mga nagtatrabaho ng iba't ibang mga company. Nandito hindi lang kaming mga Albahar, mayroon din mga ibang company. Ayan.
Lakas yata ng panalangin ni Boss Kirby.
Ha?
Ang lakas yata ng panalangin.
Bakit na?
Parang ayaw paalis yung tao.
<laughs> Hindi, ganun talaga eh. Eh, hindi naman. Siguro nagkata...
Pero yung second, second, second ano,
Normal, normal, normal lang naman yun. Nagkataon, talagang nagkataon talaga na ano, na hindi lang kayo naka, ano, naka naswertehan sa uh, embassy. May, di ba sabi nga, swertehan nga lang daw. Minsan nagbibigay na agad, pasado na agad. Yung sa inyo talagang hindi lang kayo swerte. Kailangan nyo pa rin magbayad. Saka wala, nandiyan na yan eh. Go na, laban na yan. Nandiyan na tayo eh. For your uh,
future.
future. And kay Paning.
Future to be.
For kay Paning na lang.
Oo. Kahit pa
Blessing yan kay Paning. Mula nang dumating si Paning sa buhay mo, ang dami ng mga swerte na, na natatanggap. Kaya bless, bless yun.
Grabe naman pag ngumiti eh.
O, siyempre, nakakatanggal ng pagod talaga mga ngiti ng mga anak.
Pagka ngumiti eh, talaga namang napapangiti ka rin eh.
O, siyempre naman. Yan lang nagbibigay ng buhay, tanggal ng pagod sa ating trabaho eh. Iba yung, iba yung narito tayo sa bansang...
Tapos pag, tapos pag nandun ka, yung hinahapaplos-haplos sa mukha mo.
Oh, siyempre.
Ngayon na time check is six fifty-eight ng gabi. Ayan, tama. Mamaya marami nang naglalakad dito. Makita kayo dito na tumatakbo, may magka-holding hands. Ayan. Pero sa umaga mas marami. Medyo malawak ito eh. Mga ilang, sa tingin mo, ilang mga square meter to?
Kung sa hektarya, mayroong apat ito.
Ha?
Apat.
Apat na square meter?
Apat na hektarya.
Apat na hektarya? Malaki. Yan. Malawak ito.
Ang isang hektarya yata one thousand.
Oo. Ito kasi ito, ginajogging ito magmula doon. Nasa ano eh. Nasa one point two. one point two kilometer. Ginajogging ko yan. Kaya pag naglakad ka dito ng isang ikot, one point two.
Ang isang kilometer, ang isang kilometer ilan ba? one thousand.
one thousand.
Isang straight.
Hmm. Kaya may mga security na nag-iikot-ikot. Ayan, may nakita na kayo. Minsan magka-holding hands yan. Yan, umiikot. Umiikot-ikot lang yan dito mga security. Kaya mas safe ka dito. Dito mama.
Umpisan ko na sana mag-push up eh. Kung pumasa ako, umpisan ko na talaga eh.
Oh.
Pag may, may lakas na ako ng loob eh.
Eh, dapat, ay dapat tinag, kahit hindi ka pa nakaka, ano, nakapasa, ituloy mo lang yung pagda-diet mo, pagpu-, pagpu-push up mo.
Sabi ko kay Ali, kain tayo Ali. Dahil gutom na si Ali. Kumain siya. Juice or soft drinks. Ito, driver eh.
Oh. Hindi mo ako sinama eh. Sana nakalibre na sana ako tanghalian. Ikaw naman eh.
Then dumiretso na kami. Dahil alas, alas nuwebe ako nag, ano doon eh.
Sus.
Sak, sak, sakto, sak, sakto, sakto rin yung oras.
Nakakasama ka rin, nakakasama ka rin, loob. Mm-hmm. Hindi kita ka ni Milan Noy Elmer na nagbihis.
Oo. Doon ako nagbihis sa kantin eh. Diretso na ako eh.
<laughs> Ano oras ka umalis?
Alas nuwebe pasado na.
Ay, di ba two, twelve to two?
Hindi, kasi daan ka pa ng i- consultant eh.
Ah, punta ka pa ng agency nga pala, no? Tama yun. Punta ka pa ng agency.
Eh, marunong si Ali. Kabisadong kabisado yung mga ano, mga lugar.
Eh, siyempre, ano naman yun, driver naman yun. Kami, nagkandaligaw-ligaw pa kami. <laughs> Ni kay Arnold, di ba? Lintik na yun. Ay, busy talaga. Yan, ito, ang lalaki ng mga katawan mo nagjaja. Lakad lang kami, lakad lang. Kasi hindi pwede akong, hindi eh, ito pwedeng tumakbo itong kasama ko, ay, lagay.
Oh.
Hindi ako pwede tumakbo pa.
Hindi pwede tumakbo yan. Hirap yan. Baka hindi siya makakalating kilometro eh.
Ba't nangyari yung ano kasi? Ba't nangyari tinamad ako sa pag trabaho yung ano? Doon ako din doon ko nakuha to sa truck eh.
Alin?
Ito, yung katawan na to. Sa truck.
Hindi. Sa, sa truck nung dumating kami dito, payat ka eh. Hindi ka naman dyan ganyan kalaki. Hindi ba magkasama pa tayo dati? Sa C C sa Misaid. Ah.
Maganda pa katawan ko dati.
Ito yung ang exit gate.
Kaya puno ng bato.
Yung mga gate dito.
Umihi ako kanina ng bato.
Yung may sasakyan, baka tayo mabangga.
Umihi ako kanina ng bato.
Ha?
Umihi ako kanina.
Ng bato?
Oo.
At least nailabas mo. Yun ang importante.
Yun yata yung ano? Yun yata yung dumudugo yung ano ko, ihi.
Ako may time na na pag hindi ako nakakainom ng tubig at puro juice-juice, ang iniihi ko yung parang, parang madumi.
Oh. Sa akin, kape.
Ha? Oo, parang, pa, parang papit pa, yung
Sa akin parang dugo, dugo talaga.
parang dugo, oo.
Kasi parang may nakabaon pa na ano, na bato sa ano. Yung mga, kanina natanggal eh.
Eh, sa akin ano, kaya kailangan ko, kaya kailangan ko uminom ng uminom ng maraming tubig.
Unang ihi ko,
Kaya bawal na rin uminom ako, ayaw ko na uminom talaga ng soft drinks eh.
bawal naman talaga soft
Kaya medyo madilim na dito. Kaya tara, kami tama ng kwentuhan. Lalakad muna kami, papawis na kami. Okay, tara, bye. Yung ganyan lang daw.